Day 2 in Malaysia. Maaga kami nagsibangon. Magiging mahaba kasi at nakakapagod ang araw na ito. Ngayon din kasi nakaschedule ang pagpunta namin sa isang planta dito. Bukod pa doon, marami kami nakalista para sa mga gagawin namin ngayong araw. Kumilos na agad ako at alam ko naman na wala nang ibang aasikaso sa akin kundi ang sarili ko. Ganyan kasi pag malayo ka sa pamilya mo. Pero dito naisip ko kahit walang plancha, okay na to. Maliligo na ako pero syempre, hindi ko na ipapakita at i-skip ko na kung ano ang ginawa ko habang naliligo. Baka mapalo at mapingot pa ako ni Mrs. Syempre, ginamit ko ang bathrobe para may konti naman akong props. Ang lakas din kasi makasosyal. Nag-blower din pala ako ng buhok pero sa isang side lang. Aabangan ko na lang ang mga comment ng mga babait kong kaibigan sa opisina. Ha? Sarap ba matulog? Ah. Buffet style nga pala ang aming breakfast. Dito lang yan sa loob ng hotel na aming pinag-i-stayan. Di pa rin mawawala ang mainit na kape sa breakfast kahit na alam naman natin na mainit ang panahon sa labas. Umalis na agad kami pagkatapos kumain. Pero dahil sa napakalayo ng lugar, kahit na mabilis magpatakbo ng kanyang sasakyan itong aming kaibigan, naunahan pa rin kami ng pag-init ng araw. Dito nakarating na nga kami sa aming destinasyon. Nagulat pa nga kami, may magaganap palang party mamayang gabi. Pero syempre, di na kami sasali. Eto, time skip na. Hindi ko na rin dapat i-detalye kung ano nangyari sa loob ng planta. Masyadong technical at saka baka mabore lang kayo. Eto, time check. Alas 12 na pala, kaya pala alarm ng alarm ang sikmura ko. Kaya naghanap na lang kami ng kakainan malapit dito. Sarapan, it's time wa. Tingin nyo, tama kaya ang pagkakabasa ko? Pagkatapos namin kumain, agad kami bumiyahe. Sasabayan ko na ng tulog ang mahaba naming biyahe. Kasi sigurado, sa susunod na location, mahaba-habang lakaran na naman ang aming gagawin.
So ayan na nga, nakarating na kami sa Chinatown ng Malaysia. Inuna namin puntahan ng isang store ng kilalang chocolate brand. Bili kami ng chocolate pero wala naman ang pambili. Sila lang, samahan ko lang sila. Ang ganda ng store na to, pero may pagka-museum ang datingan. May mga konting trivia tungkol sa kanilang mga tsokolate. Ang daming iba't ibang klase ng tsokolate ang matatagpuan sa store na to. Pero syempre, mas tipid daw kung sa factory kami nila mismo bibili. Ngunit datapwat sa balit, napakalayo daw nito at mauubos ang aming oras sa biyahe. Kaya pumunta kami dito sa Central Market. Pwede rin daw kami makakita ng murang tsokolate dito na pareho pa rin ang brand. Ito yung loob ng Central Market. Medyo air-conditioned dito, pero sabi nila mas mura daw sa labas. Lalo na yung mga souvenir at pampasalubong. Pero syempre, titiisin mo ang init ng araw at saka mahabang lakaran kung gusto mo talaga makahanap ng mura. Ito, nakahanap kami ng bilihan ng makasaysayang rep magnet. Bumili na rin ako ng pailan-ilan. Masarap din kasi silang pagbigyan. Pero tingin ko pagkatapos nito, tuyo na ang aking ulam. Yan, kaya naman eh, namili tayo ng chocolate. Yo, chocolate. Kahit pawis na pawis na ako.
Ah.
So yan, tapos na kami makabili ng souvenir at saka tsokolate pampasalubong dito sa Central Market. Dito sa Plaza Low Yat, may mga murang gadget daw. Pero tingin ko negative na ako dyan. Samahan ko na lang sila. Dumaan na rin kami dito sa KL 118, isang 118 story na building. Ayun, ayun, ng Petronas. Tas, eto, hindi ko alam tawag dito eh. Yan, to. Ang tawag sir dito? Diyan, yan. Yung tower na yan?
Rotating restaurant, ano yun?
Ah, ayun.
Revolving. Kano kaya kain dyan?
Tinuturo niya yung Petronas. Okay kami sa Petronas. Woo! Yes! Yun, nahawakan natin yung mga idol. Lalapit tayo. So ito na, walang lalapit tayo. Mga tropa natin, oh, yun, oh. Yee! Hawakan natin yan. Uy, mga lang. Ito na. Ito na. Yan sa buong mundo, boy. Yan, oh. Oh, plus. Kinis, ah.
Wow.
Wow. Sa loob ng Petronas, meron na rin tong mall. Kaya dito na rin kami maghahanap ng aming makakain.
After namin kumain, syempre, diretso ang paglakad. Pupunta naman kami ngayon sa isang kilalang bridge. Isa itong bridge na paiba-iba ang kulay dahil sa kanyang mga ilaw. Ito ngayon, kulay pula siya. Pero maya-maya, ayan, nagiging orange, nagiging yellow, at nagiging puti na. Magstay ka pa ng konti at magiging green ito, blue, at nung una nakita namin siya, kulay violet o purple, bahala na kayo. At dahil palalim na ang gabi at pagod na ang aming mga paa, lumakad na kami palapit ng Petronas. Doon kasi kami hihintayin ng aming kaibigang tour guide. Sa wakas, nakabalik na kami sa aming hotel matapos ang mahabang araw. Pagod nga kami pero tingin ko naman sulit.